Isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa, sa lahat po ng ating viewers, sa lahat din po ng ating mga tagapakinig dito po sa ating Season 32 ng Daily Devotion. Tayo po ay nasa Day 21 na po ng ating pong prayer and fasting. Kaya magandang gabi po sa bawat isa. Ang ating pong tema sa gabing ito ay aking naging karanasan sa pagdidisipulo. So bago po tayo tumungo sa ating pong pag-uusapan, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, sa oras na ito, tunay na napakabuti mo. Salamat po sa bawat isa. Lord, na muli binigyan po kami ng pagkakataon na muling mag-aral ng iyong mga salita. At ako po na gagamitin mo, Panginoon, bigyan po ako ng patuloy na karunungan, kaalaman, tunay na gagaling sa iyo at sa akin pong bawat sasabihin, sa akin pong patotoo, kung paano po ako nagsimula sa akin pong pagiging pagdidisipulo, Panginoon, ay magbigay sa kanila ng kalakasan sa kanilang espiritual na buhay, Panginoon. At ganoon din po, Panginoon, na maka-encourage at ma-inspire sila, Panginoon, sa akin pong patotoo at kung paano mo po ako ginamit at makahikayat pa ng mga taong wala pa po sa iyo. Kaya salamat po, Panginoon, sa gabing ito, sapagkat, Lord, na napakagandang pribilehiyo, Lord, na maikwento ko po, Panginoon, ang aking po naging karanasan sa pagdidisipulo. Kaya, Lord, hinihiling ko po sa iyong Banal na Espiritu na siyang kumilos at manguna sa amin pong gawain ito at pangunahan mo po kami, Panginoon. Marami pong salamat. Ito po ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Lahat ay magsabi ng Amen. Bago po ako magsimula, gusto ko po muna ikwento sa inyo yung akin pong background para maging malinaw po sa inyo na maintindihan na at maunawa natin kung ano po yung aking naging karanasan sa akin pong pagdidisipulo. Ako po ay isang, alam niyo naman po yun, na ako po ay isang seaman na bago po ako nakakilala sa Panginoon ay ako po ay matagal ng marino. At Gusto ko pong ipaunawa sa inyo na bago po ako nakakilala sa Panginoon, ako po ay nabubuhay sa kasalanan. At kung ano po ang nagiging tradisyon na gawain ng mga marino, ay ganun din po ako. At ang lahat ng mga nagagawa nila ay akin din pong nagawa. At pero hindi naman po ako yung katulad ng iba na masasabi nating laging ginagawa, kundi ako po ay tumikim lang. At bilang experience at bilang matawag na seaman, ay akin pong nagawa yon dahil po sa mga kakalakaran at mga ginagawa ng seaman. Kaya ako po ay, bago po ako nakakilala sa Panginoon, ako po ay nabubuhay sa kasalanan. Kaya sa akin pong pagdidisipulo ay talaga pong napaka hirap at bago ko po naranasan ng mga ang gawain sa Panginoon ay dumaan muna ako sa mahabang proseso. At nung ako nga po ay nakakilala sa Panginoon noong 1980, nung ako po ay ma-save at I accept Jesus Christ as my Lord and Savior, eh yun po ay 1988, no? At alam niyo, doon sa akin pong nung ako po ay nakakilala sa Panginoon, ay ito po ay totally ng, hindi naman ano, kumbaga sa ano ay dahan-dahan ko na pong iniwan ang mga mali kong ginagawa. Dahil nung ako po ay nakakilala sa Panginoon, kami po ni Pastor Tess ay sabay, ay that is the time na kami po ay nagsisimulang magbasa ng Bible. At yun nga po ay unti-unti nagkakaroon po sa amin ng liwanag ang lahat ng mali na aming ginagawa. At ito po ang nagbibigay sa amin ng liwanag, walang iba kundi po ang salita ng Panginoon. At ang una pong verse na akin pong na tumatak sa aking isipan ay <clears throat> nung ako po ay unti-unti nang nagiging malalim sa gawain sa salita ng Panginoon, ay ito po ang aking unang verse na nagbigay po sa akin ng yung nagano sa akin, nagtulak para po ako ay magpagamit sa Panginoon. Makikita po natin to sa John 8:31-32. Tingnan niyo po. At ito po ay talaga pong naging buhay na patotoo po sa akin. Ang mga salita nito ay talagang naging buhay sa buhay ko. Ang sabi po dito sa NIV, "If you hold to my teaching, you are really my disciple." John 8:31-32 po ito. Then you will know the truth, and the truth will set you free. No? Talagang napakaganda po ng verse na ito. Sabi doon na kung patuloy kayong susunod sa aking mga turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala niyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. So, when I know the truth, the truth is the Word of God. Nung ito po ay unti-unti kong nauunawaan, eh totoo nga po, ito po ang nagpalaya sa akin. At talaga pong totally, nung time na ano ay totally naiwan ko na po ang lahat ng aking mga ginagawang mali sa paningin ng Panginoon. At ito po ang patuloy na naglilinis sa akin na ako ay maging marapat sa Panginoon. Alam ko hindi naman dahil sa aking mga gawa, kundi sa grace po ng Panginoon. Nagagawa ko po ang lahat ng ito. Kaya salamat po sa Panginoon sa kanyang mga pagbabago sa aking buhay. Ngayon, nung ako po ay nagiging malalim na sa salita ng Panginoon, eh, kinakailangan namang gampanan ko kung ano po ang gustong ipagawa sa akin ng Panginoon. At may nabasa po akong verse na nagbigay po sa akin ng takot at talagang nagtulak sa akin para po ako ay patuloy na magpagamit sa Panginoon. Ito po ay nakasulat sa Matthew 10:33. "But whosoever shall deny me before men, he will also deny before my Father who is in heaven." Ngunit ang sino mang ikaila ko sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko rin naman sa harap ng aking Ama na nasa langit. So, ito po ang nagbigay sa akin ng ano, sabi ko, talagang nakakatakot. No? Eh, alam na nga natin yung katotohanan, pero parang tayo nananatiling para sa atin lang. Pero kinakailangan, sabi ng Panginoon sa Matthew 28:19-20, quote and unquote. Yun lang pong ano ko sabi dito ay, therefore, go and make disciple. No? Kinakailangan magdisipulo. No? Kaya ito po ay sinubukan ko sa barko na ako po ay magpagamit sa Panginoon. And that time ay masasabi ko na hindi ganong kadali. At alam nyo, sa aking pong pagsisimula ay humingi po ako ng kaparaanan sa Panginoon. Siyempre, ang una ko pong ginawa ay yung pong aking pong mga kasamahan na yung pong madaling maniwala na mapapaniwala ko kaagad. Hindi po ako yung kukuha ng mga kasamahan ko na talagang magtatalo lang kami. Kumbaga sa ano, ang kinuha ko yung talagang madali lang maniwala. Pero sa pagdidisipulo ay hindi ganun kadali. No? Kinakailangan na gradual, ika nga eh, hinay-hinay lang. Siyempre, dito po ay kailangan yung pera, kailangan din po yung ano nyo na para maano mo siya ay lagi kayong magkausap. Siyempre, ang ginawa ko po noon ay ako po ay bumili ng mga chichirya katulad po ng mga potato chips, yung mga makakain. So, sa amin pong ano, natutuwa siya dahil siyempre kumakain po kami. Pero una, dalawang araw, pangatlong araw eh, nagsimula na po ako. At sinubukan ko pong magbahagi, pero hindi ganun nga kadali dahil hindi naman po ako sanay. Pero dito po sa pagdidisipulo, na hindi po natin alam na tayo po muna ang unang dinisciple bago po tayo makapagdisipulo. Kaya talagang unti-unti, kinakailangan tanggalin ko ang lahat ng aking mga gawang mali para naman na ma-encourage ko siya na kung ano yung pamumuhay ko, na ma-encourage ko siya na mamuhay ng katulad ko na nagbabago. Kaya napakasarap po na sa akin pong pagbabahagi na hindi po ang talaga pong na patuloy na binabago ng Panginoon, walang iba kundi ako. At kinakailangan ipakita ko sa kanila yon na ako ay tunay na nagbago. Kaya po doon sa aming anong unang meet namin, pangalawa, pangatlo, ako po ay nagbahagi na sa kanya. Sa akin pong pagbabahagi ay nagulat po ako, talaga pong ang salita ng Panginoon Diyos ay makapangyarihan. At nandun po yung naranasan ko na sa akin pong pagbabahagi, yung mga salita ng Panginoon ay talagang may power, no? Masasabi natin dahil Dahil siya nakikilala niya sarili, pinakikita ko sa kanya na talagang mali ang aming ginagawa. Kaya may time na talagang umiiyak siya, umiiyak, no, yung akin pong dinidisciple. Kaya sabi ko, doon sa mga nakikita ko, na-experience ko, doon po ako nagkakaroon ng lakas lalo ng loob na magpatuloy sa Panginoon. Kaya lalo pa akong naging na ano ngayon, nagpupursige na ipagpatuloy ko itong aking pagdidisciple. Kaya sabi ko doon sa kausap ko na mag-invite ka pa. At yun nga po, ang nag-invite na nakita niya maganda. At the same time, meron din pong pagkain na isa po sa mga pain ko na kinakailangan din po talaga yun eh. So, nung malaman nilang nagkukwentuhan kami, nagkakainan, so that is the time na eto na, isa, dalawa, tatlo, hanggang naging lima, hanggang dumating ang pagkakataon na 90% ng crew ay umaattend na po doon sa aming pong Bible study. Kaya nung una po ay doon lang po kami sa kwarto dahil kukunti lang po kami. Pero the time na ako po ay nagpapatuloy sa gawain ng Panginoon, eh unti-unti dumami na po kami ng dumami, pati po si chief engineer, mga engineer, mga electrician, basta lahat ng officers and crew, no, na akin pong nakasama sa barko ay umaattend po ng Bible study. Kaya nakakatuwa po. At ito rin po ang nagtutulak sa akin dahil doon po sa na-experience ko. At ito ang nagtutulak sa akin na talagang magpursige pa na magpagamit sa Panginoon at ipahayag ang salita ng Panginoon. Kaya yan po ay nangyari sa unang barko at na ano na po yun, nabalita na po sa iba't ibang barko, no? Na kapag ka po ako nakasama, kilala mo si Mr. Aquino dyan, ganyan, ganito. Ah, oo, naku, ayos yan, nagba-Bible study yan. So, ibig sabihin, yung aking pong ginagawa ay nagiging, ano na, no? Nababalita na sa ibang barko. Ang akala ko nung una ay takot ang maano sa akin, ang umiiral sa akin. Pero kapag ka ikaw nagsimula at talagang ginawa mo, totoo po yung sinabi doon sa, ano eh, no? Doon sabi niya doon sa Matthew 8, 9, 28, 19 to 20, doon po sa 20 sabi niya, "And surely I am with you always." No?
Sabi doon, teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always. Kaya hindi po ako pinabayaan ng Panginoon. Hindi ko rin alam kung ano-ano yung lumalabas sa bibig ko. Panginoon na bahala doon. Sinabi niya rin po doon sa ano, siya ang magbubukas ng aking mga labi. Siya ang magbubuka ng aking mga labi. Ibig sabihin, lahat ng aking sasabihin ay talagang ang Panginoon ang nagbibigay sa akin. Kaya nagiging powerful yun eh. The ones na ikaw ay sumunod sa gawain ng Panginoon, lalo na sa pagdidisciple. Hayaan mo ang Panginoon, ang sa atin lang muna ay sumunod. Kapag ka ikaw sumunod at nakita ng Panginoon talagang ito bukal sa puso mo at kalooban mo, eh ang Panginoon Diyos ang bahala na magbibigay sa iyo kung anong sasabihin mo. At ito, sinisigurado ko po sa inyo na talagang magiging powerful. Alam niyo po, doon ko po naranasan yung lubos nang nagtiwala sila doon sa salita ng Panginoon. Lubos sila nagtiwala doon sa gawain ng Panginoon. Eh, isipin niyo po yung mga nagpe-pray, nagpapa-pray over, no, sa kanilang mga kamag-anak, sa mga family na may sakit, may mga matitinding problema. Eh, minsan no, talagang <laughs> kapag po kami nag-pray, nangyayari po eh, nagkakaroon po talaga ng answered prayer. Kaya salamat sa Panginoon talagang, ang Panginoon talaga, napakabuti talaga ng Panginoon. Kapag ka ikaw nagsimula na gawin mo kung anong iniutos niya, 100% gagawin ng Panginoon yung para sa Kanya. 100% po. Kaya ako po, una, dyan lang po sa mga, naging ano na po yun, hanggang maging kapitan na nga po ako, no? At bawat barko ko po, naging habit na po namin yon, naging kalakaran na po namin yon, na kada Sabado at Linggo ay meron po kaming Bible study. Kaya kahit sa mga mapuntang barko, ay lagi pong nagkakaroon kami ng gawain. At totoo po yung sinabi doon sa, yung sabi niya, go and make disciple. Sabi niya, therefore, go and make disciple of all nations. No? Hindi lang sa mga Pilipino. Kaya nung time na yon, unti-unti ako, sabi ko, subukan ko nga po to sa agent. Nagsimula ako sa agent hanggang sa mga matataas na tao. Nagkukunti ako kahit na mahirap mag-English, eh, pero nagugulat din ako, no, tumatagal ako at nakikipag-usap ako sa kanila ng English. No? Hindi ko rin maintindihan sarili ko bakit ko nasasabi yung mga gano'n. Kaya Hindi lang sa mga Pilipino, kundi sa mga maging mga Muslim, no? Muslim, mga Amerikano, mga talagang mga matataas na tao, talagang mga ano, pero iba po ang salita ng Panginoon. Kapag ka po binitawan natin ang Panginoon, talagang totoo po yan. Ang salita ng Panginoon magagamit natin po sa pagtutuwid ng mga maling ginagawa natin. Kaya kapag ka po ako nag-share, hindi ko rin po maintindihan, no? May mga ibang ano pa nga po, ibang tawag to, ibang mga bansa, no? Ibang mga nationality na kapag ka po na-share ko, kala ko magagalit eh. Yun pala eh, talagang minsan sa sarili nila, sumusunod lang sila dahil naging tradisyon nila at naging ano nila, minana nila. Pero sa totoo lang talagang minsan nakikilala nila na yung ginagawa nila ay mali. Dahil talagang naipapakita nating mali. No? Kaya talagang ako, hinahamon ko po kayo at kapag ka po naranasan niyo talagang sumunod, lalo na po sa pagdidisipulo, ay maano kayo, no? Ma-encourage po kayo ayon doon po doon sa inyong pong mga nararanasan. At yun po ang magiging kalakasan nyo na magpatuloy sa gawain ng Panginoon kapag ka nakikita nyong malaki ang pagbabago na ginagawa doon sa mga dinidisipulo nyo at na pagbabago sa ating pong buhay. Kaya napakaganda po. Kaya ini-encourage ko po kayo. Ako po talaga pong ngayon ako po ay natutuwa dahil lagi po nating ginagawa yung kapag ka po tayo may nakakatabi, may ano, encourage them, no? Encourage them na talagang unang magbasa ng salita ng Diyos at ang sabi nga, ang word ng Panginoon ang magpapalaya sa kanila. Kaya salamat at purihin ng Panginoon, talagang napakabuti ng Panginoon sa buhay ko. At maging sa oras na ito ay talagang ang Panginoon ay hindi po ako pinababayaan. Kaya salamat po sa Panginoon. Kaya yan lang po ang akin pong maibabahagi sa inyo at salamat po sa gabing ito na alam ko limited po ang oras at hindi naman po natin kinakailangan habaan ito. Ang maano lang po natin kung ano po ang ating naging karanasan. Kaya marami pong salamat at maging kalakasan po ng bawat isa ang aking pong patotoo dito po sa ating pong prayer and devotion. Daily devotion, prayer and fasting. No? So, magandang gabi po sa bawat isa and Sa ating pong pagtatapos, huwag niyo pong kalilimutan, no, na tayo po ay mag-pray sa ating pong bansa, sa ating pong church, sa ating pong family, at ganoon din po doon sa mga may mga nakakaranas po ng mga karamdaman, mga sakit, mga problema, suliranin, lahat po yan. Ha? Kung nakikita niyo po, maging ang kapitbahay niyo, no, kinakailangan po nating ipag-pray. So, ngayon tayo po ay mag-pray sa ating pong pagtatapos. Lord, we give you thanks and give you praise, O God. We thank you, Lord, for the words na ibinigay mo sa amin sa gabing ito, Panginoon. Ito po ang lahat ng ito po, Panginoon, sa akin pong nabanggit na mga salita mo ay naging buhay na patotoo at naging buhay ang salitang ito sa aking buhay, Panginoon. Kaya salamat po, Panginoon, na ako po ay isa sa mga pinili mo upang magamit mo, Panginoon, sa pagbabahagi ng mga salita mo. Kaya sa oras na ito, Panginoon, at ang aking pong nabahagi na ng lahat na nakarinig ay bigyan mo din po ng kaliwanagan, Panginoon. Bigyan mo din po sila ng damdamin, Panginoon, kung gaano kasarap, Panginoon, ng mga maranasan ang magdisipulo at mag-encourage at magbahagi ng mga salita mo, Panginoon. At ikaw po, Panginoon, patuloy na kumilos at manguna sa bawat isa. We thank you, Lord, and we praise you, O God. Salamat po sa gabing ito. Ganun din po, Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang aming pong bansa, Panginoon, na ikaw ang tanging nakakaalam kung ano po ang status ng aming pong bansa, Panginoon. Naniniwala po kami, Panginoon, na ang aming pong mga leaders, Lord, from President down to pinakamababang antas ng aming pong mga tinalaga mo, Panginoon, ay patuloy na magkaroon ng takot sa iyo, Panginoon. Patuloy na ganapin namin ang lahat ng aming pong sinumpaan na ito po ay maging bahagi, Panginoon, kung paano po magkakaroon ng pag-angat ang aming pong bansa, paano po magkakaroon ng pagkakaisa, at ganun din po, Panginoon, na ikaw po ang patuloy na manguna sa bawat isa. At huwag mo po pabayaan, Lord, ang lahat ng branches po ng aming pong government, Lord, maranasan nila ang iyong pagmamahal, ang iyong pag-ibig, Lord, at ang karunungan tunay ng gagaling sa iyo ay magamit nila, Panginoon, upang ganon, Lord, na magampanan nila ng ayon sa iyong kalooban ang bawat kanila pong gagawin, Panginoon. Ganon din po, Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang bawat family na isa ito, Panginoon, na patuloy na tinatarget po ng kaaway na ginugulo. At ikaw po, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa bawat isa, na patuloy namin pong maranasan ang kabutihan mo, Panginoon, ang iyong mga salita, na patuloy na amin pong magampanan, Panginoon, masunod at amin pong gawin, Panginoon. At alam ko, Panginoon, na ito ang magiging susi, Panginoon, para kami magkaisa, magkabuklod-buklod sa isang paniniwala at pananampalataya. Kumilos ka, Panginoon, at gamitin mo po kami as isa sa mga instrumento mo, Lord, lalo na po sa paghahayag ng mga salita mo. Ganon din po, Panginoon, nilalapit din po namin sa iyo ang bawat iglesia, lalo na po ang Church of the Living Faith, O God, sa pangunguna po ni Pastor Alvin, with assistance sa pag-assist ni Pastor Tess, O God, at ganoon din po ang mga deacons, elders, at ang lahat na po ng mga kalalakihan, kababaihan, maging ang mga teachers, ang praise and worship team, at ganoon din po ang Sunday School, O God. Patuloy kaming magkaisa, Panginoon, sa isang kaisipan na patuloy na ganapin ang lahat ng aming pong programa, Panginoon, para ikalalawak pa ng iyong kaharian. Gamitin mo rin po kami, Panginoon, sa paghahayag ng mga salita mo. Ganon din po dito po sa prayer and devotion, Lord, na patuloy na gamitin mo ang bawat isa, Lord, lalo na po ang mga nagbo-volunteer, Lord, na magbahagi ng mga salita mo. Ikaw po, Panginoon, ang magbigay sa amin lahat ng karunungan, kaalaman na tunay na nanggagaling sa iyo. Lord, marami pong salamat at muli, Panginoon, sa amin pong gawain ito, Lord, ang mga gagamitin mo pa po, Panginoon, Lord, na patuloy, Lord, ang gawain ito, na mapalawak pa, malayo pa ang marating, Panginoon, ng mga salita mo, Lord, ang maabot, Panginoon, at ang lahat ng mga hindi pa nakakarinig, Panginoon, bigyan mo din po ng kaparaanan, Panginoon, na makarinig ng mga salita mo. Lord, salamat din po sa bawat isa, Lord, na nagpe-perform, Lord, dito po. Thank you, Lord, and we praise you, God, hanggang sa muli. Lord, salamat po. Patuloy kang kumilos at manguna sa aming pong gawain ito. We thank you, we praise you, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Yan lang po at marami pong salamat sa inyo pong pakikinig. At salamat po at hanggang sa muli ang inyo pong pakikiisa sa programang ito. Magandang gabi po sa bawat isa. God bless you all. Thank you po.